Tiyak akong di mo pa nagagawa ang ganitong luto sa sitaw. Kung isa ka sa naghahanap ng masarap, healthy, at easy to prepare na ipang-uulam mo today, aba, para sa'yo talaga ang recipe na ito. Dito po ay meron tayong isang bungkos ng sitaw. Bali, twenty pesos ko lang po nabili ang ganyang karaming sitaw. Bali, ang gagawin lang natin sa mga sitaw is hahatiin ito sa maliliit na piraso tulad ng nasa video. Mas maliliit kasi ang pagkakahiwa sa sitaw, mas mabilis din ang pagkakaluto. Bali, ito na po yung hiniwa-hiwa nating mga sitaw guys. Nahugasan ko na din po yan ng dalawang beses. Isusunod na din natin diyang gayatin itong karot. Maniwala kayo sa hindi, eight pesos ko lang nabili ang dalawang carrots. Di na kasi maganda ang outer layer niyan, kaya ibinigay na sa akin ng mura. Pero kita nyo naman, kapag binalatan na ay maganda at makinis pa ang carrots natin. Hinugasan ko na din muna yan bago natin hiwain sa maliliit na piraso. Bali, itutulad lang natin ang laki nitong carrots dun sa sitaw. After itong magayat ay proceed na tayo sa pagluluto. Dito sa ating pan ay maglalagay lang muna ako ng mantikang panggisa. Kapag uminit na ang mantika, ay isusunod na natin dyan ang igigisang sibuyas. Igisa-gisa lang natin yan hanggang sa maging translucent na ang kulay nito at lumabas na din ang aroma nito. After niyan ay pwede na nating isunod ang hiniwa-hiwa nating carrots. Ito na yung inuna nating niluto dahil mas matigas po ang carrots compare sa sitaw. Igisa lang natin yan ng kahit mga ninety seconds at saka naman natin ilalagay dyan ang hiniwa-hiwang sitaw. Kung iniisip mo po na ginisang sitaw lang ang recipe natin ngayon, nako, mali po ang inyong hula. Igigisa lang natin itong sitaw hanggang sa maging half cook na ang mga ito. Pero bago tuluyang maluto itong sitaw natin, maglalagay na tayo dyan ng mga pampalasa. Maglalagay lang po ako dyan ng asin, paminta, at seasonings. Kahit ano pong preferred ninyong seasonings ay pwedeng pwede po para sa ating recipe. Halu-haluin at igisa-gisa lang natin itong niluluto hanggang sa bahagya na ngang maluto ang mga gulay. And once ma-half cook na ang mga gulay dito, ay pwede na natin itong hanguin. Transfer lang natin yan sa isang lagayan at tapatan ito ng electric fan para mas madali itong lumamig. And kapag lumamig na itong mga gulay, ay maglalagay naman tayo dyan ng dalawang pirasong X L size na itlog. Babatihin muna natin itong mga itlog bago natin ilagay dito sa mga gulay. Halu-haluin lang natin maigi hanggang sa kumapit na ang itlog sa lahat ng gulay. Pagkahalo ay maglalagay naman tayo ng two tablespoon ng all-purpose flour. Bali, unti-unti lang po muna tayo maglalagay dyan ng harina para mas mahalo natin yung maigi. Ito pong itlog at harina ang siyang magsisilbing binder dito sa ating gagawing recipe. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang sitaw recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, wow na wow sa sitaw. Maraming salamat po. Ito guys, medyo naging dry yung mixture natin. Kaya mag-a-add lang ako ng konting-konti lang naman na tubig.
Once okay na itong mixture natin, ay pwede na tayong magluto ulit. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng enough oil para sa ating piprituhing sitaw. Lagay lang natin sa medium heat ang apoy. And kapag mainit na, ay maglalagay tayo ng isang scoop ng sitaw mixture dito sa pan. I-flatten lang natin ng bahagya at iporma ito ng pabilog. Huwag natin masyadong gawing crowded yung lulutuing tortang sitaw. Baka po kasi magdikit-dikit ito habang niluluto. Kapag sa tingin ninyo ay luto na yung isang side, baliktarin nyo na po ito ng may kasamang pag-iingat. And once maluto na natin ang both side nito, ay pwede na natin itong hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na itong masarap, matipid, healthy at super dali lang na sitaw recipe natin. Tag mo na din ng mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!